Good morning, good morning, good morning. Ayan guys, kukunin na natin yung mga ano, pwedeng ma-harvest na naman. Kasi ayan oh guys, so ayan oh, ayan. Ayan. Ayan oh, lakas ng hangin at parang uulan na dyan oh, dyan. So tara. Quick harvest lang natin. Ayan oh, sa taas na. So yung malalaki dyan na nakikita nyo guys is gagawin natin yung binhi yan. Kasi yung una nating hinarvest na binhi is hiningi ni Bayaw. So dito tayo, dito tayo mag-umpisa. Ito, diba? Dalawa. Isa lang, langanin pa yung isa, sobrang liit. Kita masyado ano. Yan. Okay, itong nakatumba, pwede na. Yan guys, at kung napansin nyo, malakas na yung hangin. Yung ito naman guys, ayan o, binhi natin yung malalaki. Talagang sinadya natin itira yan. Tayo. Yan o, ang daming bunga yan, kaya lang hindi pa pwede. Liliit masyado. Ito, tatlo. Yan. Ang iniiwan nating binhi is yung magaganda. Yung ganyan o, malalaki. Ayan siya guys, ayan. Ayan, malalaki yung iniiwan natin. Kagaya rin ng mga unang bunga niya noon. So, dito lang tayo. Quick harvest lang guys. Ito, ayan oh, wala nang bunga, oh, nahulog. So ito, kunin natin isa. Isa. Ito, good. Dito tayo, dito, dito, dito. Yan. Kaya medyo nilalayo ko guys, ayan. Kasi mamaya dito mataas. Ayan. So ito muna tayo, ito yung tumumba.
So ayan guys, oh, basta basta walang bunga yan nahulog. Kasi halos lahat ng dahon yan meron. Araw-araw na naman yung ulan. So gaya nito, puro sanga. Ayan o. Oh. Tatanggalin na natin to. Ayan mga sanga. Ayan kasi ayan, sunod-sunod yung bunga. Ayan, yung binhi lang ang matitira. Kasi pag nag-araro na tayo rito, tanggalin ko na yung talbos para madaling madry yung ano, madry yung ating binhi. So dito siya guys, dito, dito. Ayan. Yung mataas. Maliit pa. So dito mataas din to eh. Oh. Mataas din yan. Ito. Ayan guys. Ganun lang style natin guys para madaling madry yan. Tatanggalin na natin yung talbos din. Hindi na natin pamumungahin. Yung ano na lang, hintayin na natin na madry. Na ito matuyo. Ito wala na talaga. Itong tumumba. Ito marami. Oh. Apat. Ito pa mas mataas. Dalawa. So ito ang binhi natin guys. Haba oh. Ayan oh. One feet. Ayan ang mga binhi natin guys. Yung tinira natin magaganda. Ayan.
Ito, kunin natin to. Ayan. Ganun siya guys. Kaganda yung ating ano. Ganun kaganda yung ating binhi. Kasing ganda ng inyong mga suporta. Thank you, thank you so much. Ah, nandyan kayo lagi. Nakasupport. Ito pa isa guys, mayroon pa rito. Ayan. Yung medyo mataas-taas ng konti. Ayan, isa lang ang kunin natin. Ititira natin yan dalawa. Ayan yung mga nandito sa baba, wala. Yung mga tumumba guys, talagang nabulok na ang bunga. Ito na lang ano, maha, itong matatangkad. Matataas. Ito, ayan o. Ayan o, umakyat na yung baging. Ayan guys, o, binhi yan. Lakas ng hangin. Ayan, tayo. Isa. Ito, wala pa. Ayan, titira natin to. Ayan o, dalawa, ang ganda. Ayan, walang bunga. Basta't pag naararo natin to guys at magtatanim na, tatanggalin na natin lahat yung talbos niyan, hindi na natin pamumungahin. Sasagad na natin yung harvest. Ayan guys, ang ganda. Oh. Ayan. Mga binhi natin yan. Kasi maraming humihingi guys.
Masarap daw tong galing sa Pinas na binhi. Tagal ko yan nakatago guys, na hanap ko, pero yung ano yung yung mais di ko na mahanap. Mais na malagkit. Yung sa Pinas. Yan kung napupunta kayo ng ano ng norte. 'Di ba may mga nagtitinda ng nilagang mais doon, ako bumili noon ng ano ng binhi. Nakabili ako ng isang kilo, kaso nung nag-ayos kami, naglinis ng bahay, ewan ko saan nailagay ni Missus Ayan o. Ayan mga binhi natin. Hahaba. Ayan sila. Ayan mga binhi na lahat yan guys. Kasi hindi naman natin to binebenta, pang ulam lang. Kaya lang, ayan, yung binhi na gagawin natin na yan is pag nagtanim tayo ulit, pambenta na. Pero hindi na natin gawin ganyan. Hayaan na natin na maraming sanga. Kasi pangbenta lang kahit mga ganito sa kanila, okay na. Mas gusto nila. Yan, dito na lang. At yan, lumabas ang araw. Kanina makulimlim. Hindi naman lumabas. Pero ayan o, dilim dyan. Ayan. So ayan. Yan ang harvest natin. Thank you, thank you. At bye bye na. Baka ulanin na tayo. Ayan o, ayan o. Ayan na siya o. So bye bye na guys. Thank you, thank you. At mega mega love shout out sa inyo lahat. Thank you always sa inyong mga support. Bye bye.